Matod pas tubag na to, sa salmo, ang ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So, wag yung trono din kalibutan na gibutang ang ginoo. Kung sa may iyang gibutang din sa kalibutan, ang, din ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad ingna na sa imong ganahan, trono o sogo Tingnan no? <laughs> mga asawa, kung sa may inyong ganahan, kanang ikay sigig sugo sa imong bana nga nakal, nakatungtong og trono, o ikam o isigihag sugo sa imong bana. Hala. And vice versa, mga bana. Kamong mga ginikanan, kung sa man, naghimo mog trono, diha sa inyong balay, nakamogi magsigig mando, mura kag nakatungtong og trono or magsigi mog alagad sa inyong mga anak kami sang mga pare kumusta man naghimo na mig trono din his kalibutan o nagsigi mig alagad sa katauhan? ang ato karong mga government leaders labi na ang bagong na elected kumusta man naghimo na sila ilang mga trono o siging alagad musugod na gitaghimog trono din his kalibutan anha gyud mahugno ang atong kinabuhi kay mag-away mag na man magilog na magtigi na ang kusog mo na diri sa atong unang pagbasa ang dunay mga trono nagkalalis-lalis di na sila kamaong mo desisyon si Pablo nga iyan ang ikuha ang iyang trono relax ra siya kung siya dadon, asa siya usayon na trono, asugot na sa siya. Kung gidasya siya, giplanuhan siya dados ruma. Dirisan sa atong ibang si Jesus, nang utana ni Pedro, katulo, pamilyar man kayo Nato, sigihan siya pangutana, gihigok mo ba ako? Niya pag ingonan ni Pedro sa ikatulo, nga nasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga ko ikaw ningon dayon sesos Jesus at mana amo gini yang tubag kanunay ati ang akong mga karnero pasabot ayaw paghimog trono paghimo og sana commitment isip sulugoon hangtod Dios kamatayon og mao ni ang gikinahanglan nato karong panahon kamong mga parishioners nako online o territorial unsa man mo magpasugo ba mo nako o dele? Niya magpasugo gani mo hala padayon magpalit palit og slat <laughs> bahala nagwa na tay slat karong ibaligya, padayon nagpalit og mas nindot inyong padayonon katong sitio mm kay sa tinud anay napatay mga balay nga himuonon wap atay budget kay na short na ta mo mauna na lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang city UMM kay di ta maghimog trono manghimo tag balay sa mga kabos ana no mga kuang pani kabok balay nang apply nato mga 300 ang atong nabuhat mga 135 niya atong niya karong tuiga unta 61 atong buhaton ah, mga pila pa may atong nabuhat mga 45 so napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wop anato mabalik og buhat so kini dili na ni trono, pangalagad na ni siya og maone ang atong kanunay nga paningkamutan o iampo sa nato ang ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno na mahimo sa silang mga alagad, dili mga hari na maghimo sa ilang mga trono din his kalibutan. Pagampo sa katawhan. Hangtod karon nagsigi pa o hinisgutay, nagsigi pa o analyze, ang atong katauhan labi ang mga political analysts sa nahitabong midterm elections o naagyoy mga panaway na mga pagday o tungod ni kay kanimanggong eleksyon maone ang panahon nga magpaila ang kandidato sa katauhan o buot nila nga sila maoy ituboy aron palingkoron sa mga lingkuranan sa inkotisyon gahom nga tawhanon din kalibutan pero dili gud unta na gahom kung dili obligasyon mao bitang gitawag nag office opisina kay lugar na nga gitawag og buhatan diin ka magtrabaho pero lahi man ang Panghuna-huna sa mga nanaglingkod kasagaran ang ilang gitanaw ana gahom authority ana mao nang gailog ang uban ana daghan ang nagilog mo gasto og milyon milyon bilyon bilyon para lang maangkon ang maong lingkuranan pero sa kang Kristo ang paagi aron makalingkod taglingkuranan or makadawata o gahom o authority ng mga tao mo nato lahi ang iyang pamaagi. Sa tanaw na ko, kung mauni atong sundon, wag gasto. Wag gasto. Kung sa may iyang giingon, mahigog maragit ta ra Kanaragyod, mahigog mata sa ginoo Nya inig higug man ato sa Ginoo matud pa niya ako mopuyo diha nimo nya ang ako sa amahan mopuyo diha nimo ang Espiritu Santo mokonsad sa diha nimo sa ato pa ang Ginoo mopuyo nato so na natay gahom na natay authority na kalipay kalinaw og kabalaan kani karong nangapili kanang nakalingkod nananay gahom pero di ko motoo oh, nga silang tanan malinaon. Nge, yeah, pangutanan ninyo karon ang nakadaog, malinaon. Ha? Malinaon pa na nga sigihan na kag batikos aning mga publiko. Sigihan ka labi na na ay e, social media, gamay lang ni mong lihok, tuana gipikha na ka. Ano? Rabi nag mga naasad kay buhaton nga murag para regis imong kaugalingon, abasta. Ah, basta niya yeah, dayon ra sila kasuko mo no, ipatawag dayon ang mga mga vloggers ana ipangkuntem hadlokon ipapriso ana normal man na kay ning, ning lingkod man ka dihas publiko para nako pare nagwali ko dinis publiko ang ang mag di ko mudawat og mga pagsaway na imudayeg na sa imo kay public image man pero di ko ganahag public image. Eh, so Sabi, magminyo ako sa madre. Maglok-lok suok. Huwag manghilabot na mo. Ngayon kay magpari man. Huwag sawayon. Dayog yaw-yaw. inyo kong sawayon. yun? Mausad na. Gikan sa Kunsihals Barangay. Abisan gani ka ng mga BHW, mga Barangay Tanod. Maglingkod-lingkod yas Barangay. Ah, makatilaw yung kag No. Muna. na ang kalinaw wa diha. Ang kalipay wa sa diha. Gawas lang kung ang maong opisyal sa gobyerno or opisyal sa simbahan maong tupan. E na, gino? E na ano? higugmas mas ginoong. Hindi ko nabiling niya yung mong tupan. Yung na nahigog ginoong. Yung mo Higog mas ginoong. Higugma? wak ah, oh, mangi mulingi ang uban. O sa may mga ti ilhan nga nahigugma tas Ginoo di sultisan ni Hesus ang pinakauna gyud nga timaan sa nahigugma niya matod pa dire ang ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuma niini mao ang nahigugma kanako ang mudawat o mutuman sa iyang mga sugo. Nge yeah, lain na lingi sa imong tupad. Kablita yun. Hing nadili ka magsupak-supak sa ginoo. na di, di ka magsupak-supak. Hing na imong color sa imong buhok. Wa magsupak-supak sa sogo sa ginoo. Kanang purmas imong kilay karon Wa na magsupak-supak sa sogo sa ginoo. Nagtuma na kanang colors imong naong, nagtuman na as polong skinoo. kanarong imong kural sa imong balay, nagtuman na sa sogo ginoo. Kanang imong gipanggamit diha sa imong balay, nagtuman na sa sogo skinoo. Kanang paggamit nimo sa cellphone, nagtuman pa na as polong skinoo. Kanang imo rong karelasyon, imong katipon sa imong kinabuhi, nagtuman pa na sa sogo skinoo. Kanang imong gisigihag text text karon magsigi pamog video call nagtuman pa na sogo o Ginoo. Ana. Kanang imo karong paggamit sa imong kwarta nagtuman pa na sa sogo us Ginoo. Atong check up kanang imong pag maintain og pila ka anak imong gustos imong kinabuhi isip minyo nagtuman pa na sogo us Ginoo. Ka nang sigi kagamit anang mga kundo, mga pills, mga ayudi, apil pang aborsyon, nagtuman pa na sogoos Ginoo. mag magsame sex union, nagtuman pa na sogoos Ginoo. Nang sigi nimog paningilan nang utang, unya imog yung ikiha kay wa gyud kabayad. Nagtuman pa na sogoos Ginoo. Oy, Onya kung di ta magtuman sa sogo os ginuo unsa sa may mahitabo, nagtuman ta sa sogo os demonyo. kung sa may ihatag sa demonyo nato, gahom sa kangit-ngit, muna kagubot, kagubot, kagubot. bitaw karong atong kuha na, impeachment na sad, muna na ilang gipreparahan. Hinaot unta, nga pinaagi ni anang impeachment, diin mo gasto na sad ang Pilipinas, og dako kaayo, ng kantidad. Hinaot unta na katumana na sa sugo o ginoo labi sa transparency. dili lang unta ang Office of the Vice President ang tagaan ni Anang Maong transparency or kuhaan o transparency. Iapil unta ang tanang opisina di inagamit o dagkong kwarta sa atong panudlanans nasod gikan sa presidente hangtod sa kapitan sa barangay na naggamit man ng sa atong nasod iapil sa dunta na og duki-duki aron kon angayang i-impeach, ipa-impeach pod na ato pila na kabuk mahibilin ana nila no Uy, ari raman magtutok sa Office of the Vice President Hilas-hilas na lang na ayun. Akong tawag hilas-hilas, kaya nga naman, hilas ka ayaw nga magsigi kag doki doki anang 125 million na confidential fund whereas na ay billions of confidential funds nga wa ni mo doki doki ah. Hilas ba? Pariyara ko ni mo, good ka? Hilas biya ni mo, sikag panaway na ko di rin nga wa kumanilhig kanang imong balay gani, mura naman ka nag mana oh, Hilas biya ni mo. Manaway ka Ngapiang nga kong ilong. Ilong ganyan ni mo. Di naam, na mahapit makita. Hilas biya ni mo. Kana bang ayaw nalag Panghilabut panghilabot unta sa imong isig ka kay puling rana basig na ay troso sa imong mata. Basig mas dako pa ang imong sala. Isig na lang unta taog usisa. O kung na pag-usisa, giunsa nako pagtuman ang sugo sa Ginoo. Ana, mora na usisa. Tanawa ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, si Pablo o si Bernabe. Nagpuyo ang Ginoo diha nila na nasilay gahom ilang gipatindog ang bakol, naayo ang bakol. Unsay sunod? na nasilay honor and authority ang mga tao muhalad na nila Nihangyo pa pagani sila ningon Ay, ayaw, ayaw ayaw mig halari kay mga tao rami ngano gutawng isipon mi ninyo Ginoo ani ah, ni explain pagin silag maayo nga maone ang Ginoo ayaw mi kay tao rami ah ang mga tao kuno di yun patoo eh. mohalad yun nga to nila kanindot unta ang ato mga politisyan di na mo gamit og kwarta ba Igo na lang silang mo presentar silang kaugalingon niya ang mga tao na mo pili Ya na pag yung maingon, ay ayaw, ayaw ko pili ah, no, ang presidente na, sa Pilipinas kay gusto ra ko senador sa ikaw gyud, ikaw gyud. Ana unta no? Maabot ka to? dili. Saat atong mga nangahimong Santo Papa, wa gid anak nilai Nangaplai Ambut Ambot og naa ba no? Pero daghan ko nadunggan sa history sa simbahan labi na gito si Anhing Ang oh, saint naman tingali na John Paul the 23rd, katong nagtiwas og himo sa, kay si Saint John Paul the 6th man mo naguna og himo sa Sikan Vatican Council, ang mitiwas ana, termino na ni John Paul the 23rd. O oh, dili John Paul, John the 23rd. O oh, anak, Sige gito siya ingon Kana kay gulang na pud siya. Wa gyud siya mag-expect siya. Sige sila butas yung dugay man jud kay na human. Di man para karon na human. Ila dugay kayo. Ingon siya still lang to para ba kuy daghang mga misahanan dito sa akong diocese da. Ah, ya, ato na ning daogon oi. Eh. butar. Ya siya, wa gyud siya sus pagkasunod na noong butas yung siya bitay gipili. Balibad siya eh. Kano apil apil magkunin nyo din hi? Eh. Pero ang saon mag yun, kasi yan may gipili. Mosa na ang gibati. Mosa na ibation sa mga tao nga na ay Mga mapaubsanon. Kanunay nagtanaw sa ilang kaugalingon nga dili ang ayan. Pero kaning ato karong mga kasagaran sa na naglingkod sa atong nasod, feeling kay nila angayan sila. Feeling yung kay nila. Nga angayan kit sila. Pero ang mga taong nagsunod sa ginoo, humble. Parihan ni Mama Mary, humble. Lowly servant. Ngilingay mong tupad. Ingna, e angayan kang musimba? Ingna, e kung anong? Ingna, e angayan. Angayan ka? Angayan ka karon nga musimba? Mga igsoon, di kita angayan nga mo atubang sa Ginoo labaw na gyud ko nga nagwali ko diri di gyud ko angayan taghan kay ko sala kun ikumparar e, e, atubang kita sa Ginoo makaingon kita di ko takos si Moses gusto na, hapa gud siya si yuta kay di siya ganahan nga makakita sa naong sa si Ginoo kay makasasala kay siya ingon ana ang mga tao nga naay Ginoo Unsa tito bag nato sa Salmo Dili. Limot naman ang Ano sa to? Dili kanamo o ginoo kung dili sa imong ngalan ihatag ang hibaya. Di kita takos. Takos ba ko nga moingon ninyo nga pamalit mo ang slat? Takos? Dili sad ko takos. Pero kay gisogo man kos Ginoo ani para sa kaayoha simbahan bahala nagporti nanin, wawa, ning uwawa magpakatakos kog ingon pamalit mo slat ang dili mo palit wa magtuman sa sugo sa Ginoo <laughs> Oh pilaragon ni uh, God's healing and deliverance powers GHDP atong halin iabot nag 47258 na pa 22,742 100 pesos lang per slot. Ing kapader di naman mi ka afford ana kay nahurot naman tong ayuda <laughs> o di, di, joke. <laughs> Aning gamay man kay problema man kaiming. Ang mga tao panahon sa unang pagbasa naghalad sa ilang mga kwarta o mga abot Nga't sa mga apostoles man kay mataghalad nato kay bawo kita ibalik ra nas Ginoo nato nga na Una, sugo sa nas Ginoo nga ihatag ang tanan nga rinako kay hatagan sa tamo og kapilo mao na gusto mong maarang-arang inyong kahimtang hala pamalit mog slat di ni nako dili ni akong pulong ha pulong nisginoo. Ginoo og naay daghang pruyba ani diha sa atong ah, Biblia labi na gitong byuda nga gihatag niya tanan katong ditos templo o katong biuda nga ming atima ni propeta Elias nga katapusan niyang harina iya gyapong giloto parang Elias ah wa mahut di eh. Ana. nya ang atong Isbf dag Ganing atong para sa 56,837 atong halin na pa 3,163. Tag 500 pesos per slot. O paliton lang ni nato, 600 kada simana. O kamong tanan, mamalit ni ini. Kitang tanan di ay, kaya apil masakog palit. Ah, ning buwan sa Mayo, mahurot na ni. Yeah, nalay na katapusang slot nga akong ibaligya ninyo. Samtang wala pa ma-final ang assignment. Kay posible man na mawa na ko din he inig sunod assignment. Posible sa magpadayon. Kay naaman ta didto'y gi-request dili tungod kay ganahan ko diri mo padayon kung dili maikog ko sa mosunod nako nga akong pasahan nining dako pa kaing bayronon nga naapas mga 50 million. Maikog ko ba? Di na sayon nga atubangon. Pero kung eh, hukom yun nga, papahawaon, papahawaon, ibalhin ko dito, hindi. Nga nung dili man, na amangyapon mo, nga mo bayad ana. <laughs> so, inyo lana. na. Pero mauna, dili ko takos ni ini. Nuna, palitan na lang ni ninyong slat. Basig dili sad mo takos, nga mo palit unta pero kay naa may gihatag ang ginoo ninyong extra, ako sa nasa ko'y extra sa akong mga dupa-dupa na amsa ko'y makuha. Ah, ako sa ning ipalit sa dungan-dungan tagpalit in addition to our daily responsibilities, financial responsibilities. Atong iapil ang simbahan kay ni Adinhe ang tuburan sa atong kaluwasan. Matod pas tubag na to, sa salmo, ang ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So, wag trono din sa kalibutan na gi ang ginoo. Kung sa may iyang gibutang dinis kalibutan, ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad yung na, kung sa imong ganahan, trono o sogo hindi no? <laughs> Mga asawa, kung sa may inyong ganahan, kanang ikay sigig sugo sa imong bana banang, amurakag nakal, nakatungtong og trono, o ikam o isigihag sugo sa imong bana. Ala. And vice versa, mga bana. Kamong mga ginikanan, kung sa man, naghimo mo trono, diha sa inyong balay, na kamogyo magsigig mando, mura kag nakatungtong og trono or magsigi mo alagad sa inyong mga anak kami mga pare kumusta man naghimo na mig trono din his kalibutan o nagsigi mig alagad sa katauhan ang ato, karong mga government leaders labi na ang bagong na elected kumusta man naghimo na sila ilang mga trono o siging alagad musugod na gitaghimog trono din his kalibutan anha gyud mahugno ang atong kinabuhi kay mag-away na ta, mag magilog na magtigi na ang kusog mo na diri sa atong unang pagbasa ang dunay mga trono nagkalalis-lalis di na sila kamaong mo desisyon nya yeah, si Pablo nga iya nang ikuha ang iyang trono relax ra siya ugasa siya dadon, asa siya usayon na trono, asugot na siya. O nang gida siya, dados Roma. Di at sa itong ibang si Jesus, nang utana ni Pedro, katulo, pamilyar man kayo sigihan siya pang utana, gihigok ma mo ba ako? Niya pag ni Pedro sa ikatulong, anasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw ningon dayon sesos, atimana. amo gini yang tubag kanunay atimana ang akong mga karnero pasabot ayaw paghimog trono paghimo og, sana commitment isip sulugoon hangtod Dios kamatayon og mao ni ang gikinahanglan nato karong panahon na kamong mga parishioners nako online o territorial unsa man mo magpasugo ba mo nako o dili magpasugo gani mo hala padayon mo palit og slat <laughs> bahala nagwa na tay slat karong gibaligya padayon nagpalit og mas nindot inyong padayonon katong sitio mm kay sa tinud anay napatay mga balay nga himuonon wap atay budget kay na short na ta o mauna lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang city mm kay di ta maghimog trono manghimo tag balay sa mga kabos Ano? no mga kuang kabok balay nang apply nato mga 300 ang atong nabuhat mga 135 niya yeah, atong niya yeah, karong tuiga unta 61 atong buhaton uh, mga pila pa may atong nabuhat mga 45 so napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wap ana mabalik og buhat so kini dili na ni trono pangalagad na ni siya og maone ang atong kanunay nga paningkamutan o okay, iampo sab nato ang ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno nga mahimo sa silang mga alagad dili mga hari nga maghimo sa ilang mga trono din his kalibutan.